G M R C one, Quarter two, Week three, Day one. Kasanayang pampagkatuto na isa sa alang-alang na ang pagtulong sa mga gawain ng pamilya sa tahanan ay may mabuting epekto. Para sa balik-aral, ano ang ating huling pinag-aralan? Mahusay! Pagganyak. Ano ang nasa larawan? Ano naman ang nasa kasunod? Ito pa. Sino dito ang tumutulong sa mga gawaing bahay? Alam nyo ba na bawat tulong na binibigay natin sa ating mga pamilya ay may malaking epekto? Bawat paghuhugas ng pinggan, pagwawalis ng sahig, at pag-aalaga ng kapatid ay nagbibigay ng saya at ginhawa sa ating mga mahal sa buhay. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung bakit mahalaga ang pagtulong sa mga gawaing bahay. Handa na ba kayo? Kapag tumutulong tayo, hindi lang natin pinapadali ang mga gawain ng pamilya. Pinapakita rin natin na mahalaga sa atin ang bawat isa. Ang pagtulong ay nagpapalakas ng samahan ng pamilya at nagtuturo sa atin ng responsibilidad. Kaya, sino ang gustong ibahagi ang kanilang ginagawa para makatulong sa tahanan? Paglalahad. Alam natin na maraming gawain ang kailangang tapusin sa loob ng tahanan, mula sa pagluluto, paglilinis, hanggang sa pag-aalaga ng ating mga kapatid. Ang mga gawaing ito ay bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay.
Kapag tumutulong tayo sa mga gawaing ito, hindi lamang natin pinapadali ang buhay ng ating mga magulang, kundi nakakatulong din tayo na gawing mas masaya at maayos ang ating tahanan. Kapag nagwawalis tayo, naghuhugas ng pinggan, o tumutulong sa pag-aayos ng bahay, napapakita natin na mahalaga sa atin ang ating pamilya. Ang pagtulong ay nagiging daan upang maging mas malapit ang samahan ng bawat isa. Ito rin ay nagtuturo sa atin ng disiplina at responsibilidad. Bukod dito, kapag natutunan natin tumulong sa tahanan, nagiging handa rin tayo sa mas malaking responsibilidad sa hinaharap. Mas magiging masaya ang ating pamilya dahil bawat isa ay nagtutulungan at ang lahat ay nagiging bahagi ng tagumpay ng bawat gawain. Kaya huwag nating kalimutang tumulong sa ating mga tahanan. Ang simpleng gawain ay may malaking ambag sa ikabubuti ng lahat. Pagtatalakay, mga bata, pag-usapan natin ang mga gawain na ginagawa natin sa bahay. Ano-ano ang mga gawain na tinutulungan ninyo sa inyong mga pamilya? Halimbawa, sino dito ang tumutulong sa paghuhugas ng pinggan o pag-aalaga ng nakakabatang kapatid? Napansin niyo ba kung paano nakakaapekto ang inyong pagtulong sa inyong pamilya? Ano ang nararamdaman ng iyong mga magulang kapag kayo ay tumutulong? Tama! Kapag tumutulong tayo sa mga gawaing bahay, hindi lang natin pinapadali ang buhay ng ating mga magulang, kundi nagpapakita tayo ng malasakit at pagmamahal sa kanila. Sa bawat simpleng gawain tulad ng pagwawalis, pagliligpit ng laruan o pagtulong sa paghahanda ng pagkain, pinapalakas natin ang samahan ng pamilya. Nagpapakita natin na mahalaga sa atin ang kapakanan ng isa't isa. Bukod Bukod sa mas nagiging maayos at masaya ang tahanan, may iba pa bang mabuting epekto ang pagtulong sa gawaing bahay? Tama ulit, ang pagtulong sa bahay ay nagtuturo sa atin ng disiplina at responsibilidad. Habang bata pa tayo, natututo na tayo ng mga kasanayang magagamit natin kapag tumanda na tayo. At alam nyo ba, ang mga ganitong simpleng gawain ay nakakatulong para mas maging maayos ang ating buhay sa hinaharap? Kaya ngayong alam natin ang kahalagahan ng pagtulong sa bahay, ano ang masasabi nyo? Paano natin mas mapapakita ang pagmamahal at malasakit sa ating pamilya? Napakahalaga ng inyong mga sagot. Tandaan natin, ang simpleng pagtulong sa bahay ay may malaking ambag hindi lamang sa ating pamilya, kundi pati na rin sa ating sarili. Magiging mas magaan ang buhay sa tahanan at mas masaya tayong lahat. Para sa pangkatang gawain, panuto ng gawain, ngayong araw kayo ay magiging bahagi ng tatlong iba't ibang pangkat na may kani-kaniyang tungkulin sa isang masayang tahanan. Bawat pangkat ay mag-iisip ng mga paraan kung paano makakatulong sa kanilang itinalagang gawain sa bahay at ipapakita ito sa klase. Para sa unang pangkat, tagapaglinis ng bahay. Mag-isip ng mga gawaing bahay na may kinalaman sa paglilinis, tulad ng pagwawalis, pag-ayos ng gamit at pagtapon ng basura. Gumawa ng poster na nagpapakita ng mga benepisyo ng paglilinis sa bahay. Ipakita kung paano nagiging maayos at masaya ang pamilya kapag tumutulong ang bawat isa sa paglilinis ng tahanan. Para sa ikalawang pangkat, tagapamahala ng kusina, mag-isip ng mga gawaing may kinalaman sa kusina tulad ng paghuhugas ng pinggan, pagtulong sa paghahanda ng pagkain at pag-aayos ng hapagkainan. Gumawa ng poster na nagpapakita ng mga positibong epek- positibong epekto ng pagtulong sa kusina tulad ng mas mabilis na pagkain at pagtutulungan ng pamilya. Ipakita kung paano nagiging mas malapit malapit ang samahan ng pamilya sa pamamagitan ng pagtutulungan sa kusina. Para sa ikatlong pangkat, tagapag-alaga ng kapamilya. Mag-isip ng mga gawain na may kinalaman sa pag-aalaga sa mga kapatid tulad ng pag-aasikaso sa kanila o pagtulong sa mga magulang na alagaan ang mga nakababatang miyembro ng pamilya. Gumawa ng poster na nagpapakita ng mga halimbawa kung paano nakakatulong sa pamilya ang pagiging maalaga at responsable sa kapwa. Pakita kung paano lumalakas ang samahan ng pamilya kapag tumutulong ang isa't isa sa pag-aalaga sa mga kapamilya. Mahusay! Para sa inyong gawain, panuto basahin ang bawat sitwasyon at piliin ang tamang sagot mula sa mga pagpipilian. Isulat ang titik ng tamang sagot. Number one, kapag nagwalis ka ng sahig at inayos ang mga gamit, anong epekto nito sa iyong pamilya? A. Nagiging mas magulo ang bahay. B. Mas nagiging maayos at masaya ang tahanan. C. Wala itong epekto sa pamilya. D. Napapagod lang ang mga magulang. Number two, bakit mahalaga ang pagtulong sa pagliligpit ng mga pinagkainan pagkatapos kumain? A. Para hindi magalit ang mga magulang. B. Para mas mabilis na gawain at maayos na kusina. C. Para makaiwas sa trabaho. D. Para hindi mapag- mapagod ang sarili. Number three, anong mabuting epekto ang naidudulot ng pagtulong sa mga gawaing bahay tulad ng paghuhugas ng pinggan? A. Nagiging magaan ang trabaho ng mga magulang. B. Mas natututong maging magulo sa bahay. C. Wala itong epekto sa tahanan. D. Mas nagiging abala ang buong pamilya. Paano mo, paano nakakatulong ang pagtutulungan sa paghahanda ng pagkain sa pamilya? A. Mas mabilis matapos ang gawain at mas masaya ang pagkain. B. Mas maraming pagkain ang natatapon. C. Mas nagiging magulo ang kusina. Mas at letrang D. Mas kaunting oras ang ginagamit sa paghahanda ng pagkain.
Five. Paano nakakatulong ang pagtulong sa gawaing bahay sa iyong sarili? A. Natututo kang maging responsable at disiplinado. B. Mas natututunan mong maging tamad. C. Mas natututunan mong iwasan ang mga gawain. Letrang D. Walang mabuting epekto ito sa sarili. Tandaan, kapag tumulong tayo sa mga gawaing bahay, pinapakita natin ang ating malasakit at pagmamahal sa pamilya. Ang pagtulong sa mga simpleng gawain tulad ng paglilinis, pagluluto o pag-aalaga ng kapatid ay nagpapagaan sa buhay ng ating mga magulang. Sa pagtulong, natututo tayong maging responsable at disiplinado na magagamit natin sa mas malalaking hamon sa hinaharap. Ang bawat kontribusyon natin, gaano man kaliit, ay nagpapalakas ng samahan at kasiyahan sa loob ng tahanan. Tandaan, ang masayang pamilya ay nagmumula sa pagtutulungan. Maraming salamat sa pakikinig.